Gusto kong bahay.
Oo, no?
Talikod ka, sis.
Yan ang munisipyo nila, Day? Yan yung munisipyo nila?
Hindi. So, ang munisipyo yan.
Ah.
Mal- yung munisipyo ng Biñan doon sa
Dati. Gusto kong bahay.
Oo, no?
Talikod ka, sis.
Michael! Oh, Michael! Tara!
Yan ang munisipyo nila, Day? Yan yung munisipyo nila?
Hindi.
Ah.
Munisipyo yan. Mal
Saan?
Lib- hindi libre sa inyo yung pagkain?
Libre naman.
Doon? Ayun, mga makakaipon ka. Makakaipon ka yan, Day, kasi ano.
Lalo na pag nag-December.
Oo, maraming customer pag ganun. O yung magpapaayos, no?
Hmm. Hindi na ako nag-picture kasi may, may picture na tayo dito eh.
Hindi, ito lang.
Oo.
Pang reels ko lang.
Oo.
At yan ang mga balitang nakalap sa aming tuloy-tuloy na pagpapatrol. Ako po si Jen Fernandez. Kita daw.
Hi guys! Andito ako sa ngayon sa bilihan ng milk tea. Ay, milk shake pala. So, binalabalikan namin to kasi masarap siya. So, ito yung pangalan niya. Nickier's Bokers ang pangalan. Ayan guys. Masarap ang ano nila dito guys, ang mga mga paninda nilang mga, mga mango shake, mga ganyan. Tingnan mo yung price nila guys, oh, ang mumura. Ang mumura, meron three, silang three, three for ninety-nine, two for ninety-nine, meron silang two for one twenty. Tama? two for ninety-nine yan. Masarap. Ito yung pinakamasarap sa lahat dito sa, sa baba guys. Yan. Um, bal-, binalabalikan namin dito kasi yung sobrang sarap siya guys. So, ang sarap talaga ng lasa. Kaya dito kami bumibili ng mango shake or lahat po ng ano. Uh, <clears throat> so, lahat po ng taga Biñan o taga San Pedro Laguna, andito po yung ano, magandang uh, bilihan ng mga uh, uh, shake. Ayan. Ito yung main branch nila. Ayan.
Ito yung may-ari ng kanyang milkshake. Sarap. Ayan po yung may-ari, si Madam. Yan po, Madam. <laughs> Mag-hi ka, Madam. Malay mo makilala pa yung store mo. <laughs> Ferrero po.
Ferrero na lang.
Anong pangalan nila, Madam?
Hindi po ako yung meron.
Ayan. Yan po yung si Madam. Yan po yung may-ari ng ano. Yan.
Chocolate or vanilla?
Yan. Thank you for watching. Bye, guys. Thank you.